Nagluluksa ngayon ang buong Senado sa pagkasawi ng isang individual matapos mahulog sa isang bahagi ng ginagawang New Senate Building sa Taguig City. Ayon sa spokesperson ng Senado na si Attorney Arnel Jose Banyas, nagpaabot na sila ng pakikiramay sa pamilya ng nasawing individual. Kaugnay nito, ipinag-utos na ni Senate President Chiz Escudero ang malalimang investigasyon hinggil sa insidente. Lumabas sa inisyal na report sa tanggapan ni Escudero pasado alas 9 ng gabi kagabi nang nagmamadaling pumasok sa main gate ang individual kasunod ng isang humahabol dito. Hindi ito nahabol ng mga gwardiya kaya ginamit nila ang mga CCTV camera sa gusali pero hindi pa rin nakita. Makailang saglit pa ay nadiskubre na lamang itong walang malay at deklarang dead on the spot kung saan pinaghinalaang nahulog mula sa hindi tinukoy na palapag ng New Senate Building.